Ha? Mare, tingnan mo. Pwede na pala makapag-loan ng thirty thousand pesos sa Card S M E Bank sa loob lang ng twenty minutes na loan process. Eto oh, sabi sa kanilang F B page. Talaga, Mars? Tara, mag-apply tayo. Wait, wait, mga tita. Huwag kayong basta-basta maniniwala dyan. Hindi yan ang official page ng Card S M E Bank. Scam yan. Ah, ganun ba, sir? Ito ang official page ng Card S M E Bank at hindi po kami humihingi ng mga paunang bayad o deposito para makapag-avail ng loan. Hindi gawain ng card yan. Huwag niyo pong paniniwalaan yan. Baka maloko kayo. At sa halip na magkapera, eh, mapirahan pa. Kaya para makaiwas na maloko, huwag maniniwala sa mga nagpapakilala at nag-aalok ng instant na utang. Maaari po ninyong tandaan na ang komunikasyon sa Facebook ay para lamang sa mga inquiries. Ang proseso sa pag-avail ng loan ay ginagawa sa personal o harap-harapan kasama ang aming mga account officers o loan managers. Karagdagan pa, ang proseso sa aming pag-avail ng loan ay hindi nangangailangan ng karagdagang bayad para sa proseso, para sa pagsusuri o dagdag na deposito. For security purposes, ibibigay po ninyo sa amin ang mga sumusunod: mga valid I Ds at mga forms. Ito po ibibigay ninyo sa amin ng personal at hindi po kami humihingi ng mga I Ds ninyo na merong selfie. Maging aware at maging mapanuri sa mga nakikita sa social media para maiwasan ang maging biktima ng scammer.